Ang distrito po ng Quezon City, mula pa noong buwan ng January ay napakarami po ang pinababautismuhan. Buwan-buwan po ay nagsasagawa tayo ng pagbabautismo.
Nabautismuhan po ako sa Iglesia ni Cristo noong January 14, 2022.
Sa edad na 14, kinakitaan si Jet ng paghahangad na lalo pang makapaglingkod sa Diyos.
Gusto ko po talaga agad gawin po na magkaroon po ako ng tungkulin.
Naging aktibo rin siya sa gawaing pagpapalaganap.
Gusto ko rin po makatulong sa mga gawain. Pagkatapos po ng bautismo ko, nagkaroon po ng malaking pamamahayag. Ang una-una ko po naisip nun yung mga kaklase ko po at mga kaibigan. Nandito po si Carl Viviante po, ang una ko pong inanyaya, at ang kapatid niya po na si Kirby Viviante. Gusto ko rin po silang mabautismuhan sa Iglesia ni Cristo at para po makasama rin po sila sa kaligtasan.
Nagpaalam po kami sa mama ko. Sama po si Jet. Pinayagan po ako.
Nang makilala niya ang mga magulang ni Kurt at Kirby, sinikap niya na sila ay maimbitahan.
Sinasabi ko lang po, "Te, pwede po ba kayo sumama sa pamahayag po? Mabilis lang naman po. Hindi naman po sila pumayag. May trabaho pa daw po sila.
Sunod na lang ako <laughs> sa kinakambal. Sila lang una muna, mauna mag-iglesia, sunod na kami.
Nabigo man sa unang pag-aanyaya, pero sa halip na tumigil, ay nakaisip pa siya ng paraan para mabalikan at maanyayahang muli ang mga magulang ng kanyang mga kaibigan.
Napapayag ko po yun nung sinama ko na po yung mas matanda po sa akin, si Nanay Diding po.
Nakilala ko ni Kadiding kasi tapat lang ako nagtrabaho dati dyan eh, kanila. Sa kuya, ikaw pala yan. Sa ano, kayo na rin. Makinig ka lang naman doon eh, sabi niya.
Alam ko pa naman kung may pag-asa pa po. Pag-asang mapaani pa po sila sa Iglesia ni Cristo.
Sa natuklasang mga aral ng Diyos na itinataguyod sa iglesia, magkahalong reaksyon ang kanilang naging tugon.
Lahat ng mga pinagbabawal, lasing, paglalasing. Kasi minsan magpunta pa kami sa mga videokehan, kasama kami dalawa eh.
Bakit bawal ang dugo? Specialty namin yung dinuguan. Gusto ko pong matutunan ng mga anak ko yung mga sa Biblia po, yung tungkol sa Diyos, mga mabuting mga asal na matutunan nila.
Eh gusto kami makinig rin sa mga doktrina sa iglesia. Ang pangangaral sa iglesia, galing sa Biblia, tanong, sagot sa Biblia. Yung nagustuhan kong doktrina, tuloy na natin. Nagpasya na kami lahat na umanib. Mula nung silang kambal, kami, sabay-sabay na kami.
Nang nagdesisyon na ang pamilya na magpatuloy sa pagsusuri, hindi nila naiwasang makaranas ng mga pag-uusig.
Kahit sa ano, pagtitiis, pagod, makasama ko, inuusig pa ako eh. So dinuguan, kain ka. Yung driver ko, inuusig ako. So nakailan ka ng reliyon?
Yung panganay ko, naging member po siya ng Christian. Bakit umanib ka pa dyan sa iglesia? Matindi yung sinasabi sa kanya.
Sa maraming pinagdaanang hadlang sa pag-anib sa iglesia, iisa ang palaging panalangin ni Jet para sa pamilya Behante.
Panalangin ko po, pakiingatan po sila para po makapunta po sila sa banal na bautismo. Mahalaga po yun dahil yun po ang kaligtasan. Patawad po sa kanilang mga kasalanan.
Dulot ng pagsunod sa mga aral na itinataguyod sa iglesia, natupad sa buhay ng pamilya Behante ang malaking pagbabago.
Salamat po ako na pumayag siya agad nang pinuntahan kami ni Nanay Diding kasi siya lang naman talaga hinihintay ko na magsama-sama kami mga anak. Pasalamat po ako sa Diyos. Pangarap ko naman po yung maging iglesia kaming lahat. Pinapanalangin ko po. Lahat kami magsama-sama sa pagsamba, sa totoong Diyos. Masaya po ako kasi nawala po yung bitbit kong bigat sa loob.
Mga pangangaral po sa iglesia, yun na yung mga biyaya sa amin. Tuwing magsamba ka, yun na yun. Malaking biyaya na yun sa pamilya.
Mula nang mabautismuhan si kapatid na Jet noong Enero 14, 2023, makalipas ang 6 na buwan, naging kasangkapan na siya upang ang ilang miyembro ng pamilya Behante ay makapagsuri sa iglesia at sama-samang tumanggap ng bautismo. Sa araw na ito, 7 sa kanilang pamilya ang tumanggap ng banal na bautismo at naging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Ito pong araw na hindi po namin makakalimutan sa banal na bautismo naming pamilya. Nagbigay po sa amin ng kasiyahan. Masaya kami, pamilya. Hanggang wakas po, hanggang wakas kaming maging kaanib na sa Iglesia ni Cristo.
Ang ibinunga po ng bautismong ito ngayong umaga ay pami-pamilya ang mga nabautismuhan. Karamihan, mga mag-aama, mag-iina. Ang iba ay mga magkakaibigan na mga nabautismuhan.
Panatag na po ako kasi nasa iglesia na po kami ni Kristo.
Masaya kami na bagong kaanib ng Iglesia ni Cristo.
Sobrang saya po kasi kasama po yung buong pamilya po. Makakamit din po namin yung kaligtasan. Masaya ako na maligtas po ako sa araw ng paghuhukom.
Kabilang ang pamilya Behante sa maraming tao na bunga ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ay nagkaroon ng karapatang maglingkod sa Diyos at ng pag-asa sa kaligtasan sa araw ng paghuhukom.
Thank you for watching. Follow for more videos.